Mga kapuso IPPO may ginatumod ng ang mga sospek sa pagtiro patay sa punong barangay sa barangay Santo Niño, Duenas, Iloilo, kag sa Banan Sini. Si John Sala nakatuto. Nagpabilin niya dumoto kung pagdimalo sa nagpapanguna nga motibo ang ginasundan sa Iloilo Police Provincial Office sa pagtiro patay kay Barangay Santo Niño Duenas Iloilo Punong Barangay Michelle Amela kag sa sini nga si Radney. Sino so, kay Major Rolando Aranyo duwa sa karon ka mga person of interest ang natumod na sa kapulisan kag kilalang mga ini sa mga biktima. Actually na isaman sa mga consideration Dugang pa ni Aranyo ginadula na sa IPPO ang away sa dutang nga motibo. Isa man sa si ginakonsiderar sa kapulisan nga motibo ang politika apang sa si ginpagwa ang resulta sa autopsy makita niya tatlo tanat ka gunshot wound sa naangko ni Radney samtang isa lang ang iyan ni Kaplamela. Mutang nga nagapakita nga ang bana amo ang muang target sa mga sospek. Madumduman niya ginpakingangutan sa anus team ang utod sa lalaking yung ginpatay ni Rad Nilamela sa 2008 apang suno sa iya. Wala na sa dumot ng ila pamilya batok sa mga biktima bangod na husay na nilang natabo. Apang suno kay Aranyo, hindi garantiya nga na husay na wala na sa tuyo nga magtimalos. Hindi nato niya nga no, magkabal nga na ati arigloanay niya sa kaso. Pero ang dumot, hindi nato niya agad manot. No, well, that is why nga, nga hindi nato niya ma-discount. Opo, kay Hans Di Sherto, John Sala. One Western Visayas.